Hindi kinaya ng mga kuting pirates sila Luffy at Zoro. Kaya naisip ni Vice Kapitan Michael Django na gamitan ng hipnosismo ang kanyang mga tauhan para lumakas. Hinampas ng isa sa mga pirata ang bato at nawasak ito, pagpapatunay na lumakas na ang mga pirata. Inutusan ni M J na umpisahan na ang pag-atake at mukhang mababangis na hayop na nagtatakbuhan ang mga ito. Tinawag ni Zoro si Luffy na mukhang gigil na gigil at gustong manakit. Pala ay dahil naapektuhan ang single-minded nating bida ng hipnosismo. Biglang tumakbo at sinugod mag-isa ni Luffy ang grupo ng kuting pirates. Nagpakawala ng ultimate attack ang Gatling Gun. Tinamaan lahat ang mga pirates at tumilapon. Nagpatuloy sa paghabol si Luffy sa mga ito at tumakbo pabalik kay Vice Kapitan. Dumiretso sa pagtakbo si Luffy hanggang makarating siya sa barko ng mga pirata. Tinanggal ni Luffy ang harapang parte nito at umakmang ihahampas ito sa mga pirata. Takot at nagtakbuhan ang mga pirata, ngunit si Michael Django ay kailangan pigilan si Luffy. Kaya ginamitan niya ito ng hipnosismo at pinatulog. Bumagsak ang parte ng barko kay Luffy at sa mga pirata dahil siya ay nakatulog. Pagtanto ng tatlong tukmol na maaaring nagpapanggap lang ang kanilang kapitan. Kaya pumunta ang mga ito sa bahay ni Kahya para magmasid. Nagising si Kaya sa kanyang masamang panaginip, lumabas ito sa kanyang silid at natagpuan si Kwalaman na duguan at walang malay. Dali-dali niya itong nilapitan at inumpisahan ng ikinwento ni Kwalaman ang mga nalaman kay Klahador at sinabing hindi nagsisinungaling si Usopp sa kanyang mga sinabi. Pinayuhan nito si Kahya para sa kaligtasan ng buong village. Sabi ni Kahya na gagawin niya ang lahat para pigilan si Boy Labo. Nakita ng mga tukmol na lumabas si Kahya ng mansyon kaya kanila itong sinundan. Nagnap time si Luffy kasabay ng pinsalang binigay niya sa mga pirata. Nag-aalala na si Django dahil iyariin sila ni Captain Kuro nang lumabas ang Meow Brothers. Nagkaroon ng pag-asa si M J at inutusan niya ang dalawa na atakihin si Zoro. Nagtakot-takutan naman ang Meow Brother at umatake ang berdeng pusa na parang batang umiiyak. Ngunit ito pala ay nagpapanggap lamang at sineryoso ang pag-atake kay Zoro. Napakabilis na kinuha ng berdeng pusa ang dalawang espada ni Zoro at itinapon sa malayo. Nagalit si Zoro at inatake ang berdeng pusa. Ngunit agad naman itong nakaiwas at pumunta sa likuran ni Zoro at hinawakan ang braso nito na dahilan ng pakikipagbeso-beso ni Zoro sa lupa. Tumalon si Damulag at pipitpitin si Zoro gamit ang kanyang bigat. Buti na lang at naiwasan ito ni Zoro at sinabi nito sa sarili, muntik na akong maging pinikpikan. Pinagtulungan ng mga Meow Brothers si Zoro at hirap naman si Zoro na dumipensa dahil kulang ang espada. Naisipan ni Usopp na atakihin ang isa sa mga pusa para tulungan si Zoro, pero sinalo lang ni Zoro ang bala para hindi madamay ang mga duwag. Nakalmot si Zoro at natumba ang ating bidang swordsman. Pahanga si Usopp kay Zoro dahil kahit nasa delikadong sitwasyon ito, nagagawa pa rin itong isipin ang kanilang kapakanan. Naisip ni Nami na kunin ang mga espada ni Zoro, ngunit pinigilan naman ni Vice Kapitan Michael Django at hiniwa ito sa balikat. Dumating si Kapitan Kalmot na galit na galit at kinagulat ni Django at ng magkapatid na pusa. Tanong ni Kapitan Kalmot na mahihina na ba kayong nilalang? Ang mga pipitsugin na to lang ay nagagawa kayong pigilan. Nagalit naman ang Meow Brothers sa ginawang pang-insulto ni Captain Kuro. Naisip ng mga ito na labanan si Kapitan Kalmot para mapatunayan nilang mas malakas na sila rito. Nagulat si Zoro sa pinakitang bilis ng Meow Brothers nang tumakbo ang mga ito upang atakihin ang kanilang captain.
Nang pagkalmot nila, bigla na lang nawala si Kapitan Kalmot at napunta ito sa kanilang likuran. Nang haharapin nila ito, bigla na naman itong naglaho dahil sa teleportation jutsu. Hindi nila masundan ang paggalaw ni Kapitan Kalmot. Naglambing si Kapitan Kalmot at inakbayan ang magkapatid, habang nakatutok ang armas sa mga to, kaya mangyak-ngiyak ang dalawa sa takot. Sabi ni Kapitan Kalmot na pagbibigyan ko kayo, pag hindi niyo naayos ang sitwasyon dito sa loob ng limang minuto, papatayin ko kayong lahat. Dahil sa binigay na palugid ni Captain Kuro, nataranta ang mga pirata, at pinag-utos ni Vice Kapitan na atakihin si Zoro. Nakakuha naman si Nami ng tiyempo at sinipa ang mga espada papunta kay Zoro. Sumugod ang Meow Brothers kay Zoro, at saktong nasapo ni Zoro ang kanyang mga espada, at kanyang binigyan ng Ultimate Super Slash ang magkapatid na agarang nagpatumba sa mga ito. Nagulat ang mga pirata sa lakas ni Zoro. Hiniling ni Damulag na gamitan siya ng hipnotismo ni M J. Ginawa naman ito ng Vice Kapitan dahil wala na itong no choice na pwedeng ipantapat kay Zoro. Nag-transform ang katawan ni Damulag at naging mabalasik ito. Tumakbo si Nami para gisingin sa pagtulog si Luffy at nakita naman ito ni M J kaya binato niya ito ng kanyang armas. Tatamaan na si Nami ng ring nang matapakan niya sa mukha si Luffy. Nagising naman si Luffy at hinila ang paa ni Nami na nagpahiga sa babaeng tuso. Galit na galit na tumayo si Luffy at sa kanya tumama ang lumilipad na blade, at ito ay nakagat at nabasag, sabay na napasigaw sa sakit. Nagulat ang mga pirata dahil buhay pa si Luffy. Sunod na natakot sa binigay na palugid ni Captain Kuro. Biglang dumating si Kahya papunta sa likuran ni Captain Kuro. Naramdaman ni Kapitan Kalmot na may paparating sa kanyang likuran, kaya dali-dali nitong inamba ang kanyang armas. To the rescue naman si Usopp at niligtas si Kahya sa atake ni Kapitan Kalmot. Pinapaalis ni Usopp si Kahya pero matigas ang ulo ng babaeng sakitin at hindi umalis. Sabi ni Kaya na ibibigay niya ang kanyang buong kayamanan kay Klahador, basta umalis na lang ito sa kanilang village. Hindi naman pumayag si Kapitan Kalmot dahil plano nitong patayin lahat ng nakakakilala sa kanya. Tinutukan ng baril ni Kahya si Klahador pero dinaan lang ito ng butler sa dramatic na pananalita ng kanyang pagpapalaki sa batang sakitin. Dahan-dahan niyang kinuha ang baril kay Kahya, na akala mo ay mahalaga talaga sa kanya ang alaga. Pagkakuha sa baril, sinabi nito kung gaano niya kinamumuhian na naging tagapag-alaga siya ng batang uhugin, para lang mapagplanuhan ang kanyang pagkamkam sa kayamanan nito. Nakakuha ng tiyempo si Usopp at binaril si Kapitan Kalmot, ngunit naiwasan ito ni Kapitan Kalmot at tinutukan ng patalim si Usopp. Ginamit ni Luffy ang kanyang long-range punch na kinangiwi ng face ni Kapitan Kalmot. Tumalsik ito na kinagulat ng lahat. Dumating ang tatlong tukmol at pinagpapalo sa mukha si Kapitan Kalmot. Pinigilan naman ni Usopp ang mga tukmol dahil death wish ang kanilang ginagawa. Bumangon si Captain Kuro at balak manakit, kaya nilapitan nito si Usopp at binunton dito ang galit. Inutos nito kay Vice Kapitan Michael Django na asikasuhin na ang kanilang plano. Sinubukan na pigilan ni Zoro si M J, ngunit hinarap naman siya ng damulag na pusa. In-attack nito si Zoro at nagkawasak-wasak ang bangin na akala mo ay binomba.
Muli itong umatake at ultimo pati paa ni Zoro ay ginamit niya upang mapigilan ang napakalakas na puwersa nitong damulag na pusa. Nagpatuloy si Vice Kapitan Michael Django sa paglapit kay Kahya. Pinag-utos ni Kapitan Usopp sa kanyang mga tauhan na itakas si Kahya at protektahan kahit anong mangyari. Agad siyang sinunod ng tatlong tukmol at itinakbo nila si Kahya. Upang makapagbigay ng oras sa mga tukmol, tinirador ni Usopp si Django sa likod na kinagalit nito. Walang ganti si M J dahil kailangan niyang sundin ang utos ni Boy Labo. Nagawa naman ni Zoro sipain sa mukha si damulag na pusa at agaran itong inatake ng ultimate slash na kinasawi nito. Inutusan ni Luffy si Usopp na sundan sila Kahya at siya na ang bahala kay Kapitan Kalmot. Sinikap ni Usopp na tumayo at lumakad pero natumba lang ito, kaya binuhat na lang siya ni Zoro. Sinubukan pigilan ni Commander Kalmot si Zoro, ngunit inumpisahan ng atakihin ni Luffy si Kapitan Kalmot. Tuloy sa pag-atake si Luffy, ngunit napakabilis gumalaw ni Kapitan Kalmot, kaya hindi niya ito matamaan hanggang sa nagawa itong mahawakan ng ating bida, pero na-counter siya ni Captain Kuro at nabaliktad. Mabilis na nakarecover si Luffy at muling sumipa ngunit naiwasan. Kaya agad niya ginamit ang gagang pistol, pero ginawa itong tulay ni Kapitan Kalmot at saka siya nasipa na nagpahalik sa ating bida sa lupa. Hindi nagustuhan ni Kapitan Kalmot nang tawagin siyang Captain Kuro ng mga pirata. Ayon rito na matagal na niyang binaon ang pangalan na yon, kaya nga niya pineke ang kanyang kamatayan para mawala na ang pangalang Captain Kuro. Saka nito sinabi kay Luffy na hindi ko hahayaan na sirain mo ang aking plano. Inatake nito si Luffy ng kanyang pangkalmot, pero kumuha si Luffy ng isang bato at pinangsalag sa atake. Bumaon ang patalim sa bato kaya ito ang ginamit ng ating bida para baliin ang mga patalim. Saka nito hinampas ang hawak niyang bato sa bunggo ni Captain Kuro. Tuloy na tumatakbo ang tatlong tukmol kasama si Kahya. Nagpuputol naman ng mga puno si Vice Kapitan para makita ang kanyang hinahabol. Nagkasundo ang tatlong tukmol na labanan si Vice Kapitan Michael Django. Bumangon si Boy Labo at nagbanta na papatayin niya lahat ng naroon. Dahil sa umpisa pa lang wala na siyang planong buhayin ang sino man na nakakikilala sa kanya. Sabi ni Luffy na lahat kayo ay mga walang kwentang pirata. Sinabi naman ni Kapitan Kalmot na wala naman mararating ang mga iyan kung wala ako. Para sa akin walang kwenta ang mga pirate crew dahil tagasunod ko lang sila at nakasalalay sa akin ang kanilang mga buhay. Sagot ni Luffy na kahit gaano karami ang tagasunod mo, hindi mo mahihigitan si Kapitan Usopp. Nainsulto si Kapitan Kalmot sa sinabi ni Luffy kaya nag-umpisa ng umatake ito. Bigla itong nawala pero nahulaan ni Luffy kung nasaan ito. Biglang inindayob ni Luffy ang kanyang braso sa kanyang likuran at tumama ang kanyang kamao sa face ni Kapitan Kalmot na kinatalsik nito. Muling bumangon si Boy Labo at gumamit ng Forbidden Jutsu. Biglang nawala ito sa hangin at isa-isang nahiwa ang mga pirata. Nagkahiwa-hiwa ang paligid na akala mo ay may mga patalim sa hangin. Nagalit si Luffy sa nakikitang walang pusong pag-atake ni Kapitan Kalmot sa kanyang mga crewmates, kaya hinila ng ating bida si Kapitan Kalmot sa damit at hinampas sa lupa. Bumangon si Captain Kuro at sinabing patay na sana sila kung di ka nakialam. Umatras si Kapitan Kalmot upang umpisahan na naman niya ang kanyang ultimate technique. Sinubukan ni Luffy na pigilan si Kapitan Kalmot pero naglaho ito. Biglang nagpakita ang isang bata kay Django upang maging pain sa ginawang patibong. Sumugod ang mga bata at inatake si M J.
Nahuli ni Django ang isa sa mga bata at isa-isa niyang ginulpi ang mga tukmol. Lumabas si Kahya upang makipag-negotiate pero hindi pumayag si Django. Kaya inagaw niya ang blade ni Django at sinabing papatayin ang sarili. Kaya wala nang no choice si Django at papapirmahin na lang si Kahya at wala nang masasaktan. Habang patuloy si Kapitan Kalmot sa pagpapasikat ng kanyang Forbidden Jutsu, bigla ito lumitaw sa harapan ni Luffy at nagyabang. Bigla itong tumakbo na akala mo ay si Sonic. Kaya hinabol ito ni Luffy gamit ang kanyang humahabang braso at hinawakan ito sa paa. Sinamantala ni Luffy na paliputan ang katawan ni Kapitan Kalmot. Kahit nagpupumiglas ito, hindi niya ito pinakawalan. Nakita ni Zoro at Usopp sila Kahya na hinaharas ni Vice Kapitan Michael Django. Dali-daling pinutol ni Zoro ang sanga para bigyan si Usopp ng clear view. Binigyan ni Luffy ng isang headbutt si Kapitan Kalmot at sa kanya, pinahaba ang kanyang lieg at hinarap ang mga pirata. Tinirador ni Usopp si Vice Kapitan Michael Django ng isang pillbox at sumabog ito sa kanyang face. Pinakawalan ni Luffy ang kanyang headbutt, na yumanig sa ulo ni Captain Kuro at sumira sa kanyang mga plano. Knock out ang kapitang mainitin ang ulo at nagwagi naman ang ating bida. Binato ni Luffy si Kapitan Kalmot sa mga pirata at pinaalis ang mga ito. Kinausap ni Usopp ang mga tukmol at nagpasalamat sa kanilang ginawang tulong kay Kahya. Sinabi ni Usopp sa mga bata na huwag sasabihin sa mga tagalungsod ang nangyari na pinangako naman ng mga bata. Sa kabilang banda, naghihintay ang mga tao sa lungsod sa pagsigaw ni Usopp upang siya ay habulin. Nagpasalamat si Usopp sa pagtulong nila Luffy sa kanya upang protektahan ang kanyang lungsod. Kinausap ulit ni Usopp ang mga tukmol upang buwagin ang kanyang pirate crew. Sinabi nito na magpapaalam na siya upang tuparin ang kanyang pangarap na maging tanyag na bravest warrior of the sea. Naging dramatic naman ang pagpapaalam ni Usopp sa mga tukmol. Nagbigay si Kahya ng isang barko na nagngangalang Going Merry sa Straw Hat bilang isang pabuya. Tuwang-tuwa sila Luffy dahil may magagamit na sila patungong Grand Line. Biglang dumating si Usopp ng pagulong-gulong na akala mo ay bola ng bowling. Pinigilan nila Luffy at Zoro ito sa pamamagitan ng kanilang paa na pinagpasalamat pa ni Usopp. Tuluyan na nagpaalam si Usopp kay Kahya at sinabing huwag na niya itong pigilan. Sumunod na ang paalam si Usopp kila Luffy pero sinabi ni Zoro na ano bang sinasabi mo, sumakay ka na. Dito nag-umpisa na maging official member ng Straw Hat si Usopp.
The One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.